Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nilipat ko lang muna yung sasakyan doon dahil uh, sasabay ako kay Mahal na Reyna para kunin yung bumagsak na ano, sasakyan dahil sa inspection insurance. Yung pina-check up natin sa talyer sa Fernando's Truck and Automotive Shop. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yung Nissan, yung naka-park sa likod ng backyard natin. Yan.
Ikaw na mag-drive.
Ako na naman. Ang bihira naman. <laughs> Puro ako na. Akala ko pa naman makapagdaldal ako pagka nagda-drive ko. Ang bihira talaga. Hindi, ma- masama yata pakiramdam ni Mahal na Reyna. Eh.
Oh, init, Diyos ko.
<laughs> Ano, masakit yung balakang mo kamo?
Sakit ng balakang ko.
Ay, nako. Sige. Uh, init.
Teka nga, i-ano mo nga ulit.
Parang nasa oven ah. Kaya malaking bagay talaga yung pagka mayroong remote yung sasakyan mo eh, no?
Wait for connection.
Yung bang bago ka sumakay, papa-start mo na para yung aircon umaandar na. Pagpasok mo, malamig na yung loob ng kotse. Ah, so, huh, plano namin, yung sasakyan ni Mahal na Reyna, eh ano ba, ano nakausap mo na ba yung bunsong prinsesa natin? Pwede na ibenta ka mo ng five hundred?
Eh, wala namang magagawa siya dun eh.
Oh, yun. So sasabihin ko na para ano na.
Kesa ma, ano pa, madispatch siya. Eh, kung gusto nila, kunin nila yung mga spare doon. Pero kukunin ko yung cover nung ano.
Oh, yung seat. Oh, sige, sige. Yun nga, ano, kasi ang iniisip kasi namin, baka pag pinatagal pa namin dito sa bahay namin mga kainags, yung sasakyan ni Mahal na Reyna, eh baka mamaya hindi na umandar, mas malaking problema, syempre. Although pwede naman natin i-donate yun, kasi pag dinonate mo, pagkakaalam ko, pag dinonate mo siya, eh meron sila, meron kukuha sa bahay mo. Pero mas maganda na yung habang umaandar pa, eh i-donate na natin para mapakinabangan na ng iba kung sino man yung gustong mag-ayos. Diba? Yan, so pupunta pupunta tayo ngayon sa ano, sa talyer para kunin natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan. Importante ngayon, ang mag, ang mahalaga kasi, importante eh yung merong ano, meron ng ano no, may update na kung i-dispatch na ba o hindi. Hindi katulad ngayon, alam na namin kung ano yung dapat gagawin kasi nga may meron na tayong update na talagang malaki ang gagastusin doon sa mga hindi nakakaalam, hindi nakapanood ng vlog namin. Eh naku, eh bumagsak po sa inspection check-up para sa insurance yung sasakyan na Nissan na nakaparada sa likod ng bahay natin. Tapos ang gagastusin ay nasa three thousand plus. So hindi ko alam kung kasama pa ang labor doon, mukhang hindi pa kasama ang labor doon.
Wala pang labor mo.
three thousand plus. So sabi ko kay Mahal na rin na napag-usapan namin, so instead na gastusan mo yung Nissan mo, i-dispatch mo na lang. I-keep mo na lang yung Honda mo kasi insured na yun, insurance na yun, wala nang problema mga kainags, ano.
Sigurado pa pag bago. Although magastos, siyempre bago eh. Kaya lang ayaw ni Mahal na Reyna ng ano, ng merong hinuhulugan buwan-buwan na sasakyan. Ayaw niya nang may utang na pang matagalang utang na halimbawa inaabot ng ng seven years or six years. Ayaw ni Mahal na Reyna. Kaya sabi ko sa kanya, sige, wag na lang, wag ka na lang bumili ng bago kasi kung bibili ka rin lang ng second hand, ay wag na. Kasi baka mamaya, syempre hindi natin alam kung anong problema, baka mamaya binili mo ng halimbawa, bumili siya ng four thousand na sasakyan si Mahal na Reyna. O, di ba? Tapos pag pina-inspection natin, eh may problema rin, di ba? So wag na. Sabi ko eh ano na lang, maghintay-hintay na lang tayo siguro ng magandang pagkakataon. Okay pa naman yung Honda mo, napagtsatsagaan pa naman, eh, dun muna tayo. Keep your money, keep your uh, Honda si uh, Honda Accord. Ayos. Eh sabi ko nga kay ano, sabi ko nga kay Mahal na Reyna, eh, ay, dapat pagka gumastos tayo ng pera, isipin nating maigi muna, hindi yung sige, gastos, sige, ayos natin. Eh, makalipas ang ilang oras, napagtanto na rin niya na, oo nga no, tama yung sinabi mo, Inags. Kaya meron akong regalong halik sa kanya eh. Nung sinabi ko sa kanya yun eh. <laughs> Di ba ma?
Hindi.
Ha? Hinalikan niya talaga ako. Tama, sabi niya tama. Tama nga yung ano mo, yung uh, iyong uh, desisyon na ano, na wag gumastos. Okay pa naman yung Honda. Wala namang problema ron. Insured na yon, di ba? Ayos na ayos. Diba? Isang kiss nga dyan, ma. Ha? Isang kiss naman dyan, oh.
Huwag mo ako sama sa...
Oh. <laughs>
Hindi na naman siya.
Nagalit, nagalit. <laughs>
Galit ang galit.
Oh, tara, tara, dito na tayo.
Iikot mo na agad.
Ikot ko na. Dami mo namang utos. Bira, ah. Anyway, bu buti na lang mahal kita. Yan. Ako ba mahal mo?
Hindi.
<laughs> Oh, dito ka naman. So, palit na kami ni Mahal na rin at nandito na tayo sa talyer natin. Oh, make sure, bago buksan ang pintuan, make sure walang dumadaan. Baka mawalan tayo ng pintuan ng sasakyan. Bihira, oh. Let's go, ma. Yan. Ayos. Ganda, ah.
Ang balakang ko, oo.
Oh, isang kiss nga. Isang kiss muna.
Pakita mo.
Eh, pambihira naman to. <laughs> Isang kiss muna.
Huwag na, huwag na.
Oh, ingat ka, ah. Ayan, nahiya sa camera. Ay, pakita yung kiss ko sa camera eh. Oh, ingat, ma. Ayan. So dito na tayo mga kainags, ano? Dito tayo sa automotive truck shop. Yan.
Uh, ganda ng init ng araw ngayon mga kainags, oh. Panalong panalo. Kita nyo naman yung suot ko, oh. Pormang porma ko mga kainags. Japorms na Japorms. Asan kaya yung sasakyan natin dito? Ah, baka hanatra, pasok tayo sa loob. Hanapin natin. Yan, ito, oh. Fernando's Truck Automotive Shop. seven eight zero, four five six, two nine three three. Yan. Ayos, ayos. Ay, ito, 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 ito. Ito, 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 ito yung ano natin, oh. Nissan, kukunin natin. Yung bumagsak sa inspection. <laughs> Tapos diyan tayo nagbenta ng bote, ano, nakaraan. Yan, so kukunin na natin mga kainags, ano, nagbayad na rin tayo. Ito na. Paalisin lang ni Kim. Yung, yung anak ng may-ari ng ano, nung talyer. Ah, kapatid ng may-ari ng talyer. Yan, shoutout kay Jer. Tsaka sa mama mo. Tsaka sa papa mo, kay Kuya Fernando. Yan, ano na natin to? Ayos. Yung itong bumagsak. <laughs> Bumagsak sa inspection check-up para sa insurance. Yan. Ayos. <laughs> Kita nyo naman, dito pa lang bagsak na, oh. Ang bihira. Yan. Alright. Top, dahan-dahan. Baka makata makasagi tayo. Ah, oh, alright. Init. Hindi bang na-expect ko? Natural, mainit talaga. Yun. Ayos pa to, yun, no? Kaya lang talagang ano eh. Aircon. Uh, yun. Yan, so atras ko lang muna mga kainags, ano, naghihintay sa atin yung si ano eh, si Kim. Yan, alis na tayo. Doon tayo dadaan sa ano, sa hindi highway. Pero syempre, hindi natin maiwasan na hindi tayo mapadaan sa highway. Pero ano tayo, pag may nakita tayong uh, hindi highway na daan, doon tayo dadaan. Katulad yung ginawa natin nung isang araw, dumaan tayo kung saan saan para ano, for safety, kasi syempre hindi nga naka-insured tong sasakyan natin. Mahirap na, no? Tsaka hindi to nakarehistro. Ganun talaga mga kainags, ano, pagka may, may bagong bili kang sasakyan, kailangan mo talagang ipunta sa ano, ah, pag luma, ano, eh kailangan mo talagang ipunta sa ano, may pulis pa. <laughs> Kailangan mo talagang ipunta sa talyer. Yan, kahit walang insurance, walang registration, mag-ingat ka lang talaga. Kasi kailangan, hindi naman pwedeng pupunta yung talyer sa bahay mo or sa bahay ng bibilan mo para i-check yung sasakyan. Yan, kaya ito, itong ginagawa natin ay medyo ano to, risk, risk to mga kainags, ano, kaya mag-ingat lang tayo. Hindi ko lang alam kung pwede, no? Kasi kung ipapa-check up mo naman sa talyer, meron ka naman certification, may may resibo ka naman na talagang pinunta mo sa talyer, kailangan, hindi ko alam kung valid yun para sa mga pulis kung sakaling ma-pull over ka. Yan, pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, para may matutunan naman kami at para mapanatag naman ang loob ng iba na gagawin din tong ginagawa natin kapag ka bumili sila ng lumang sasakyan, eh pwedeng ano, pwedeng dalhin ng hindi ka mag-aalinlangan.
Yun, dito. Liko na tayo dito. Ayos, safe na tayo rito. Awa ng Panginoon. Wala na tayo sa wala na tayo sa ano, sa highway. Ayan. Pero syempre mag-ingat pa rin tayo. Hindi porke hindi na highway ito, hindi tayo mag-iingat. Kasi syempre dito sa community, may mga sasakyan dito na mga nakaparada lang, di ba? May mga dumadaan man dito, yung mga may-ari ng bahay usually, or yung mga napapadaan lang. Di ba? O, kita nyo, wala masyadong sasakyan ay iniiwasan. Yun, meron isa. Yan. Baka dyan nakatira yan. Yan, marami, maraming ano, maraming problema tong sasakyan na to. Uh, mga rotor, rotor, harap tsaka likod. Meron pa, marami pa eh. Hindi ko lang matandaan eh. Dito na tayo sa backyard natin mga kainags, oh. Sa awa ng Panginoon, maraming salamat sa Panginoon at safe tayo naka, ano, nakarating. Yan. Kala ko pa naman itong ating garahe sa backyard eh malilinis na, no? Hindi na tayo mahirapan pag ginalo natin yung truck natin. Ano ko muna? Pipicturean ko muna para ano, may benta na natin. Ah, may post natin sa market, sa Facebook Market. Ah. Oh my God, salamat sa Panginoon at nakauwi tayong maayos. Yan. So syempre, unang-unang kong pipicturean itong mga tama. Ayan, para makita nung ano, para makita nung bibili. Kung sakali may bibili ah. <laughs> Yan. So yung ano nito mga kainags, ano, yung gulong nito winter tire. Ah, winter, ah hindi. Bago to mga kainags, bago to. Hindi yata siya winter tire, no. Ito bago to eh, brand new yan eh, no. Tapos yung ano niyan, yung battery bago din, alternator bago din. Yan. So pwede to, pwede natin ibenta to ng five hundred. Doon paano pwede ring chop chop to. Halimbawa mayroong bibili, mga mga parts lang yung gagamitin niya, kukunin niya, pwede to. Gulong, yan, no? Pwede, pwedeng ibenta yung gulong, di ba? Halagang five hundred, o di ba? To, ano na siya, sa gulong pa lang panalo na siya. Eh yung alternator nito bago, pati mga wirings nito mga kainags, ano? Mga ano, mga bago, pinapalitan ng panganay na prinsesa natin. Yun nga lang yung iba, yung mga major parts ang problema. Nagkaroon ng problema. Pipicturean ko lang muna sandali. Ayan, no? Pipicturean ko lang muna para may post na natin sa ano, sa Facebook Market. Tsaka to, syempre pipicturean ko rin to. Yan. Alright. Papakita ko sa inyo ano, yung ano niya, yung makina. Yung mga napalitan. Ayan, no? So battery niyan bago mga kainags, ano? April twenty-three nabili. Tapos yung alternator niya, asan yung alternator niya? Nandoon eh.
Bago yan eh. Ayun, ayun oh. Kita nyo, ayan oh. Kita nyo, ayan oh. Yan, alternator ano. Yung gray. Alam ko alternator yan oh. Alternator yun sa starter. Bago yan. Pati starter nito, alam ko. Yan. Yung starter, yung starter niya, alam ko bago rin to mga kainags, ano, pinalitan. Yung mga pinalitan dito. So, naipark na natin dito. Napicture na rin natin. Nagpicture-picture na tayo rito para mamaya i ipopost na natin sa ano, sa Facebook Market. Yun. Bali, ang bili ng panganay ng prinsesa natin dati dito, parang nabili niya to twenty eighteen ano? Or twenty seventeen, parang ganyan. Ang bili niya rito parang nasa two thousand, two thousand. Ayan na siya. Oh. Yan. Ayos, sakto. Ay, kunin ko lang to pangkalso. Para sigurado. Lagay lang natin dito sa unahan ng yan. Oh. Ito na yung mga sinampay natin mga kainags, ano? Ayan yung ano, ah, siguro mga dalawang oras na mula nung sinampay natin kanina yan. Ang bilis matuyo, ang bilis tuyo, matuyo ng mga sinampay ngayon, no? Tuyo agad, oh. Grabe. Ang bilis. Wow. Yan. Hayaan muna natin dyan. Mga dalawang oras pa. Para yung talagang ano, yung tuyong-tuyo talaga mula sa araw, no mga kainags. Kasi napakasarap yung ano eh, napakabango ng amoy ng mga labahan kapag natuyo sa init ng araw. Yan. Yan pa oh. <laughs> Di ba yung sinampay natin nung nakaraang vlog natin? Yan. Huh, init, grabe. Ah, dito masarap mag ano, tumambay mga kainags. May puno tayo rito. Ayan oh. Ah, may puno. Tama, may puno tsaka may upuan, oh, di ba mga kainags, oh. Tapos ang sarap maglatag ng ano rito, no, yung folding bed. Di ba meron tayo nun, yung ibebenta ko rin sana sa ano, sa Facebook Market. Tapos andun yung uh, init ng araw, no. Puno, lilim. Nako, sarap matulog dito, no. <laughs> Sarap magpahinga, grabe. Wow, sarap. Oh my goodness. Oh my Jesus Christ. Thank you, Lord. Ah, lamig dito, sarap tumambay. Buti na lang ah, pinarking natin tong sasakyan natin sa may ilalim ng puno mga kainags. Ano yan, may puno dyan eh. Kaya pagpasok natin dito, hindi mainit. Cool na cool. Cool na cool. Yan. <laughs> Ah, tara, ah, punta muna ako ng Home Depot kasi meron ako nakalimutan bilhin. Yung project natin doon sa basement, yung hagdanan. Ano na lang yun, ah, konti na lang mga kainags. Ano, ginawa ko kasi, eh, inunti-unti kong gawin hanggang sa matapos na. Para isang upload na lang mapanood nyo. Yan. Kung paano nagsimula at hanggang sa matapos. Hindi naman siya perpekto pero may, sab- may, may, mga, may mga sablay, syempre, hindi maiwasan. Pero nagawa naman natin ng konting uh, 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 solusyon. Yan.
Yan, so ito lang binili natin mga kainags, ano. Kaya kinulang tayo eh. Eh, yung ano, yung sa step. Ito yung tatapakan mo para hindi madulas. Yung sa edge ng hagdanan. Nako, ang sarap maghalo-halo ngayon. Grabe, parang gusto ko maghalo-halo ngayon ah. Ang init. <laughs> Pero kailangan natin lasapin yan. Ilang buwan na lang yan. Siguro dalawang buwan na lang tong init na to, no? Hanggang August, katapusan ng August or uh, second week ng September. Kasi pagkatapos yata ng September, second week ng September, ay naku, mararamdaman na natin ang, ang unti-unting paglamig ng ating klima dito sa Alberta, Canada. Kaya, kaya samantalahin na natin, suotin na natin yung mga gusto nating suoting maikli. Yan, magmula paa, short, hanggang ulo. Yan. Teka muna. Gusto kong kumain. Gutom ako. Parang gusto kong kumain ng pansit palabok sa ano ah. Sa Asian restaurant ah. Puntahan natin. Yan, yan ang bibili natin. Nasa bread house tayo. Yan oh, sarap yan eh. Yan, bumili lang tayo rito ng ano, ng, ng ano yung roll. Yung paborito nating roll mga kainags, ano. Tapos siya yung in-order nating uh, halo-halo at saka pansit palabok doon sa Manila Bay, Manila, Manila Grill. Babalikan natin kasi niluluto pa yon. So ito, dadalhin muna natin sa sasakyan natin para hindi, wala tayong masyadong bitbitin. Kasi tinake out ko yung ano, eh, tinake out ko yung yung ano, yung ano natin, halo-halo at saka pansit palabok. <laughs> Yan. Tapos so take out din. Kaya mahirap magbitbit mamaya. Ilagay muna natin to, tapos balikan natin yung pansit palabok natin para siguradong lutong-luto na. Ito na yung ating uh, pansit palabok at halo-halo. O ayan, no? Hmm. May plastic. Ayos. Ah, doon na tayo kakain sa sasakyan natin mga kainags, ano? Mas, uh, mas ano, ma, malam, ano, malamig. <laughs> Malamig din naman diyan, kaya lang mas komportable akong kumakain doon sa loob ng truck natin habang nakikinig ng music. Yan. Ako, sarap nito. Mapapalaban na naman tayo ng Chibugan Blues nito. Mainit pa yung ano, palabok. Pagkatapos ng mainit na palabok, napakalamig na halo-halo. So ang ganda ng ano nila, pag tinago mo, merong karton para hindi ka mapaso. May karton sa sa ilalim. Yan, tapos tong halo-halo natin. Ako, Panginoon. Teka muna. <laughs> Buti hindi bumagsak kanina habang, habang nagba-vlog tayo, naglalakad, no? Buti hindi bumagsak yung halo-halo. Ang bihira. Tara, tara, alis muna tayo. Hanap tayo ng parking na maganda. Tapos banatan ko na to. Ayan, oh. So tara mga kainags, no, kain na tayo. Ayan, oh. Nako, Panginoon, napakasarap. Yan. <laughs> So yun ay, baka naingayan kayo. Aircon yun eh, yung maingay. Tinodo ko yung aircon mga kainags, ano, kasi mainit talaga eh. Mainit ang panahon natin ngayon. Banatan na natin tong mm-hmm, Panginoon, masabaw-sabaw po. Grabe, tingnan niyo, masabaw-sabaw po. Mm-hmm. Maubos ko to, sigurado. Kasi nung nakaraang umorder tayo sa kanila, naubos ko eh. Sobrang gutom ko. Yan, ako. Huwag sana tayo magkalat dito sa loob ng sasakyan.
Mm-hmm. Tingnan nyo mga kainags, papakita ko sa inyo, no? O, di ba? Haluin na natin. Ako, masabaw, sarap. Mm-hmm. Haluin na natin ang mga chicharon, hipon, itlog, green onions. Nako, Panginoon, napakasarap. Lalaway agad ako, grabe. Uh, mm, tamang-tama sa napakainit na panahon at malamig sa loob ng ating sasakyan. At pagkatapos nito, bibirahin naman natin yung halo-halo. Yan, <laughs> di ba? Ayos, oh. Nako, Panginoon. O, kain na tayo mga kainags, oh. Ano pang hinihintay natin? Bira na. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Mm-hmm. Parang nakalimutan akong bigyan ng tinidor, ah. <coughs> Nahirinan pa. Mm. Sarap, ah. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Sensya na kayo mga kainags, ganyan ako kumain, maingay eh. Di ba sabi ko nga ng mga nakaraang vlog ko, pag maingay ka raw kumain, napakasarap daw ng pagkain na kinakain mo. Yung parang hindi ka magkandatot sa pagsubo ng pagkain. Mm-hmm. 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 Sarap po mga kainags, so konti na lang oh. Tsaka isa pa, isa pang dahilan kung bakit ayokong kumain sa loob ng restaurant. <laughs> Kasi pag kumain ako, <laughs> sigurado mapapatingin sa akin yung mga customer doon. Pag humigop ako ng ganito mga kainags, so, sigurado pag sinabi ko <sighs> lingunan sa akin yun, sigurado yung mga customer nandun. Sabi, sino ba yun? O di ba mga kainags, so mapapansin na naman tayo niyan, di ba? Madadagdagan na naman yung ating uh, uh, kakinangan. Yan, kumbaga parang sino yun? Sino ba yung maingay kumain na yun, yung kalbo na yun, di ba? <laughs> Walang modo ah, bastos ah, ingay-ingay kumain. <laughs> Pero sabi, di ba sabi nga nila mga kainags, ano, sa bansang Japan daw, may lugar doon eh. Pag kumakain daw ng, ng soup na mami, eh palakasan daw talaga ng sounds. Ibig daw sabihin masarap daw yung kinakain nila.
Ganun daw. Pero baka sabihin nyo naman wala tayo sa Japan. Pero masarap talaga mga kainags. Masarap hindi pigilin yung gusto mong gawin. Eh, no? Yung talagang pag kumain ka talagang talagang feel na feel mo. Yun yung kaligayahan natin mga kainags. Ano? Hmm, ganyan. Hmm. Lalo na yung nadudulas-dulas pa yung mga yung mga yan, no? Nadudulas-dulas pa sa bibig mo, talagang kailangan mong sipsipin para pumasok at hindi madulas palabas ng bibig mo, ng bunganga mo yung mga noodles, di ba? Mm. Huwag sana kayong magalit sa akin mga kainags, ha? Kasi yan talaga eh, pag kumakain ako ng noodles, yung talagang gusto ko yung yung sounds talagang nafe-feel ko eh. Grabe, no? Sarap. Mm. Panginoon. Salamat po. Ayan, oh, ito na. Halo-halo naman yung bibirahin natin ngayon mga kainags, oh. Eh, plastic naman siya, kaya kung sakaling matapon, dun sa plastic, sa loob ng plastic babagsak. Ito na yung nangyari dun sa palabok natin. Solved. Oh. Mm-hmm. Kasarap. Mm-hmm. Oh, lamig. Lumalamig na yung pakiramdam ko sa mainit na panahon. Yan. Grabe. Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Panginoon, napakasarap po. Mm. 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 Kaya kahit nung kahit nung bata ako, mahilig ako sa halo-halo mga kainags, no? Lahat naman tayo mahilig sa halo-halo eh. Hinahalo ko lang tong ano, ah, itong halo-halo natin para yung mga sahog, kumalat, tumaas, pati yung asukal, maghalo-halo. Nahalo ko lang para kumalat. Hmm. Kayo ha. Hmm. Bira kayo. Kaya pwede na yan. Eh, walang ano, walang lasa kanina nung unang subo natin eh. Hmm. Diyan mga kainags, no? Maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.